Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Sa final episode ng My Mother, My Story Season one, naging espesyal ang pagbisita ni Aiai Delas Alas bilang panauhin ni Boy Abunda, at ang episode na ito ay mapapanood sa Linggo, Oktubre dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Itinampok sa serye ang masalimuot na kwento ni Ai-Ai tungkol sa kanyang relasyon sa dalawang ina, ang kanyang biological mother na si Gloria at ang kanyang adoptive mother na si Justa. Sa kabila ng pagpanaw ng kanyang mga ina, ibinahagi ni Ai-Ai ang kanyang mga alaala at hirap bilang isang ampon na ipinakita ang kanyang kalakasan sa pagharap sa mga emosyonal na pagsubok ng buhay. Habang binubuksan ang puso sa mga tanong ni Boy, pinilit ni Ai-Ai na pigilan ang kanyang luha. Ngunit ang mga damdamin ay naging hindi mapigilan ng sorpresahin siya ng kanyang panganay na anak na si Sancho at ang dating child actor na si Jiro Manio na dumating sa set na may dalang cake at mga regalo bilang pagbati sa kanyang nalalapit na kaarawan sa Nobyembre labing isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang eksenang ito ay nagdulot ng malalim na emosyon kay Ai, na bumalik ang mga alaala ng kanyang pagtulong kay Jiro noong nasa gitna ito ng personal na mga pagsubok. Matatandaan na si Ai ang tumulong kay Jiro na maipasok sa isang private rehabilitation center matapos itong dumaan sa seryosong mga problema sa buhay. Bukod dito, nagsakripisyo rin si Ai at nagpunta pa ng Japan upang hanapin ang biological father ni Jiro, ngunit sa kasamaang palad, tinanggihan nito ang pagkilala sa anak. Sa kabila ng refleksyon ng sakit mula sa karanasang iyon, nanatili si Ai-Ai bilang isang matatag na ina-ina para kay Jiro, na tinrato siyang tunay na anak. Ang pagsasama nina Sancho at Jiro sa sorpresang bisita ay nagtulak kay Ayo na tuluyang mag-breakdown, hindi na napigilan ang pagbuhos ng kanyang mga luha. Napaiyak na rin si Boy Abunda at ang mga tao sa set na nanonood ng taping, na ginanap noong Oktubre labing walo, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Music Box, Timog Avenue, Quezon City. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nagsilbing selebrasyon ng kanyang nalalapit na kaarawan, kundi pati na rin isang pagbabalik-tanaw sa mga pinagdaanan ng aktres bilang ina at tagapangalaga sa mga taong minahal at pinahalagahan niya. Bukod sa personal na kwento ni Ai-Ai, naging masaya at makahulugan din ang pagtatapos ng unang season ng My Mother, My Story, na nagbigay ng malalim na pag-unawa sa mga hamon at pagmamahal ng isang ina, biological man o hindi. Ang palabas ay hindi lamang isang talk series, kundi isang sulyap sa mga tunay na buhay at mga pagsubok na humuhubog sa mga relasyon ng magulang at anak.
Tiyak na magiging emosyonal at kapupulutan ng aral ang episode na ito, hindi lamang sa mga tagahanga ni Ai-Ai, kundi sa lahat ng manonood na makakasaksi ng kanyang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at muling pagkabuo ng pamilya. Sa final episode ng My Mother, My Story Season one, naging espesyal ang pagbisita ni Aiai Delas Alas bilang panauhin ni Boy Abunda, at ang episode na ito ay mapapanood sa Linggo, Oktubre dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Itinampok sa serye ang masalimuot na kwento ni Ai-Ai tungkol sa kanyang relasyon sa dalawang ina, ang kanyang biological mother na si Gloria at ang kanyang adoptive mother na si Justa. Sa kabila ng pagpanaw ng kanyang mga ina, ibinahagi ni Ai-Ai ang kanyang mga alaala at hirap bilang isang ampon na ipinakita ang kanyang kalakasan sa pagharap sa mga emosyonal na pagsubok ng buhay. Habang binubuksan ang puso sa mga tanong ni Boy, pinilit ni Ai-Ai na pigilan ang kanyang luha. Ngunit ang mga damdamin ay naging hindi mapigilan ng sorpresahin siya ng kanyang panganay na anak na si Sancho at ang dating child actor na si Jiro Manio na dumating sa set na may dalang cake at mga regalo bilang pagbati sa kanyang nalalapit na kaarawan sa Nobyembre labing isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang eksenang ito ay nagdulot ng malalim na emosyon kay Ai-Ai, na bumalik ang mga alaala ng kanyang pagtulong kay Jiro noong nasa gitna ito ng personal na mga pagsubok. Matatandaan na si Ai-Ai ang tumulong kay Jiro na maipasok sa isang private rehabilitation center matapos itong dumaan sa seryosong mga problema sa buhay. Bukod dito, nagsakripisyo rin si Ai-Ai at nagpunta pa ng Japan upang hanapin ang biological father ni Jiro, ngunit sa kasamaang palad, tinanggihan nito ang pagkilala sa anak. Sa kabila ng refleksyon ng sakit mula sa karanasang iyon, nanatili si Ai-Ai bilang isang matatag na ina-ina para kay Jiro, na tinrato siyang tunay na anak. Ang pagsasama nina Sancho at Jiro sa sorpresang bisita ay nagtulak kay Ai-Ai na tuluyang mag-breakdown, hindi na napigilan ang pagbuhos ng kanyang mga luha. Napaiyak na rin si Boy Abunda at ang mga tao sa set na nanonood ng taping, na ginanap noong Oktubre labing walo, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Music Box, Timog Avenue, Quezon City. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nagsilbing selebrasyon ng kanyang nalalapit na kaarawan, kundi pati na rin isang pagbabalik-tanaw sa mga pinagdaanan ng aktres bilang ina at tagapangalaga sa mga taong minahal at pinahalagahan niya. Bukod sa personal na kwento ni Ai-Ai, naging masaya at makahulugan din ang pagtatapos ng unang season ng My Mother, My Story, na nagbigay ng malalim na pag-unawa sa mga hamon at pagmamahal ng isang ina, biological man o hindi. Ang palabas ay hindi lamang isang talk series, kundi isang sulyap sa mga tunay na buhay at mga pagsubok na humuhubog sa mga relasyon ng magulang at anak.
Tiyak na magiging emosyonal at kapupulutan ng aral ang episode na ito, hindi lamang sa mga tagahanga ni Ai-Ai, kundi sa lahat ng manonood na makakasaksi ng kanyang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at muling pagkabuo ng pamilya. Sa final episode ng My Mother, My Story Season one, naging espesyal ang pagbisita ni Aiai Delas Alas bilang panauhin ni Boy Abunda, at ang episode na ito ay mapapanood sa Linggo, Oktubre dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Itinampok sa serye ang masalimuot na kwento ni Ai-Ai tungkol sa kanyang relasyon sa dalawang ina, ang kanyang biological mother na si Gloria at ang kanyang adoptive mother na si Justa. Sa kabila ng pagpanaw ng kanyang mga ina, ibinahagi ni Ai-Ai ang kanyang mga alaala at hirap bilang isang ampon na ipinakita ang kanyang kalakasan sa pagharap sa mga emosyonal na pagsubok ng buhay. Habang binubuksan ang puso sa mga tanong ni Boy, pinilit ni Ai-Ai na pigilan ang kanyang luha. Ngunit ang mga damdamin ay naging hindi mapigilan ng sorpresahin siya ng kanyang panganay na anak na si Sancho at ang dating child actor na si Jiro Manio na dumating sa set na may dalang cake at mga regalo bilang pagbati sa kanyang nalalapit na kaarawan sa Nobyembre labing isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang eksenang ito ay nagdulot ng malalim na emosyon kay Ai-Ai, na bumalik ang mga alaala ng kanyang pagtulong kay Jiro noong nasa gitna ito ng personal na mga pagsubok. Matatandaan na si Ai-Ai ang tumulong kay Jiro na maipasok sa isang private rehabilitation center matapos itong dumaan sa seryosong mga problema sa buhay. Bukod dito, nagsakripisyo rin si Ai-Ai at nagpunta pa ng Japan upang hanapin ang biological father ni Jiro, ngunit sa kasamaang palad, tinanggihan nito ang pagkilala sa anak. Sa kabila ng refleksyon ng sakit mula sa karanasang iyon, nanatili si Ai-Ai bilang isang matatag na ina-ina para kay Jiro, na tinrato siyang tunay na anak. Ang pagsasama nina Sancho at Jiro sa sorpresang bisita ay nagtulak kay Ai-Ai na tuluyang mag-breakdown, hindi na napigilan ang pagbuhos ng kanyang mga luha. Napaiyak na rin si Boy Abunda at ang mga tao sa set na nanonood ng taping, na ginanap noong Oktubre labing walo, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Music Box, Timog Avenue, Quezon City. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nagsilbing selebrasyon ng kanyang nalalapit na kaarawan, kundi pati na rin isang pagbabalik-tanaw sa mga pinagdaanan ng aktres bilang ina at tagapangalaga sa mga taong minahal at pinahalagahan niya. Bukod sa personal na kwento ni Ai-Ai, naging masaya at makahulugan din ang pagtatapos ng unang season ng My Mother, My Story, na nagbigay ng malalim na pag-unawa sa mga hamon at pagmamahal ng isang ina, biological man o hindi. Ang palabas ay hindi lamang isang talk series, kundi isang sulyap sa mga tunay na buhay at mga pagsubok na humuhubog sa mga relasyon ng magulang at anak. Tiyak na magiging emosyonal at kapupulutan ng aral ang episode na ito, hindi lamang sa mga tagahanga ni Ai-Ai, kundi sa lahat ng manonood na makakasaksi ng kanyang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at muling pagkabuo ng pamilya. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.